Hi guys! Welcome sa aking channel, and sa araw na to tuturuan ko kayo kung paano mag-fill out ng China Online Visa Application or yung tinatawag na COVA or C O V A. Okay? So of course, kailangan natin ng laptop, ng passport ng kukuhanan nyo, at saka yung uh, residence visa ng inyong husband or kakilalang Chinese, yung bibisitahin nyo na Chinese, okay? So for this one kasi, ang kukunin ko ay Q two visa. Okay? So, punta muna tayo sa site ng Chinese Embassy. So, para hindi na kayo maligaw, tignan nyo yung link dyan sa description box. I-click nyo lang yan and mapupunta na kayo dito. So, pagpunta nyo dito, i-click nyo English. Okay? And then, pwede rin namang Chinese and merong French dyan. Bahala na kayo kung gusto nyo yung husband nyo or yung kakilala nyo yung Chinese mag-fill out. So, feel free to click the Chinese para maintindihan niya. And then, next, Asia. Tapos, Uh, Philippines, punta tayo sa Philippines, merong Cebu, Laoag, Manila, and Davao. So, syempre, sa Manila ako kukuha dahil nasa Luzon ako, mas malapit ako doon. After nun, basahin nyo lang yung mga guidelines and merong start an application dito sa baba. Pero before that, meron ditong retrieve an application. Bakit merong ganyan? Kasi, if ever na fill out mo to, nag-start ka na dito, hanggang ten page ata itong i-fill out natin. So, marami-rami. And kapag merong isang blank or merong space na hindi mo alam yung information, hindi mo alam yung ilalagay, so pwede mo siyang i-save muna and afterwards, pwede mo siyang balikan. So, dito yan sa retrieve an application. Ilagay mo lang yung application I D, passport number mo, tsaka yung code na nakikita mo, okay? So, uh, start an application na tayo. Dito, yan. So, ito na yung application I D mo. Itong nasa taas. So, if ever na gusto mo ngang balikan yung form mo, ilagay mo lang dun sa retrieve an application. Okay? Now, dito sa first page, makikita nyo yung personal information. Nakasulat, where do you plan to apply Chinese visa? Automatic nang nakaano yan. And upload your photo. Dapat visa photo size ng Chinese. So, kung pumunta man kayo sa ang studio, sabihin nyo dapat visa photo for Chinese or for China ang pupuntahan kasi iba-iba yan. So, dapat kasi merong mga specific requirements para dyan. Mag-upload tayo ng photo dyan. And syempre, kailangan natin first and last name, birthday, gender, place of birth, uh, marital status, nationality, okay, and national I D number kung meron na kayo nun, pero ako wala pa. So, pwede mo nang i-click yung not applicable dyan. Dito, yung passport number natin. That's why kailangan natin yung passport na kukuhanan natin at passport mo kung ikaw yung kukuha, passport ng sarili mo, okay? So, yan yung nasa page one. So, i-fill out ko muna and then babalikan ko kayo for page two. Okay, now, nandito na tayo sa page four and five, work information and education. Nandito nakalagay kung anong type of visa, major purpose of your visit to China, okay? Ang mga service, normal ba or express, ilang entry ang inyong kukunin, okay? So, ako, uh, ano kami, Q two.
Ayan. And then, normal lang. Entry, single lang. So, maximum duration of longest stay. Ang alam ko, one eighty ang maximum ng Q two. At nakasulat rin yan dito. Ayan, oh, no more than one eighty days visit. Tapos, validity of visa, three months. Yun yung pagkakaalam ko. So, ayan. Next, save and next. Oh, okay. So, major purpose pa pala. So, dito sa major purpose of your visit, sino bang bibisitahin mo? Relative of Chinese citizen or relative of foreigner? So, relative of Chinese citizens yung aming bibisitahin. So, ayan, ilalagay mo na kung sino yung bibisitahin nyo at kung ano ang relationship niya sa'yo. Ayan, and yung I D niya. Makikita nyo yung permit residence number doon sa residence card ng inyong asawa or husband, kung siya yung pupuntahan nyo doon. Or kung yung mother-in-law yung pupuntahan nyo, siya yung ilagay nyo ng resident permit, okay? Kung sino ang nag-invite sa inyo, yun yung lalagyan nyo or ilalagay nyo na I D. So, next! Yun, okay na. Save and next. Next, nandito na tayo sa family information. Dito, ilalagay mo kung saan yung address nyo, anong pangalan ng father mo, mother mo, and kung may anak ka ba, and kung sino yung immediate relatives nyo doon, okay? So, i-fill out ko lang ito. Okay, so next page is yung information about your intended trip. So, dito ilalagay nyo na kung kailan yung arrival nyo at saka yung departure nyo, okay? Halimbawa dito, intended date of arrival. Yung intended date of arrival namin doon ay, uh, January, let's say January one or January fifteen, okay? So, anong city? Shanghai, kasi yun yung airport na bababaan namin doon. Ayan. So, dito naman, ang ilalagay ko sa, sa second city is yung mismong city ng aking husband. Yan, yun gang, kasi yun yung city ng aking husband. Sa first city, yung Shanghai, kasi dun yung airport, okay? So, kung anong address nung husband ko doon. So, dito sa date of arrival, kung napansin nyo, naulit lang siya dito sa taas, dito sa intended date of arrival. So, sa intended date of arrival kasi, kung kailan kayo nasa airport. Halimbawa kami, ang kinuha naming ticket na papuntang Shanghai, halimbawa ay January fifteen. So, ipagpalagay natin two days pa yung trip namin papunta dun sa city nila. So, makakarating kami doon ng January seventeen. So, dito sa date of arrival, ang nilagay ko ay January seventeen kasi two days bago ako makadating sa mismong city ng aking husband. Okay? So, kaya dalawa ito, yun yung nasa isip ko na meaning nito. Okay? <laughs> So, let's see kung tama ba yung nilagay ko kapag nagpunta na kami doon, I'll update you. <laughs> Okay, next. Inviting person, ilagay nyo lang name of person, sino siya, relasyon nyo sa kanya.
And yun, emergency contact, ayan. Uh, the basic one. Tapos kung sino mag-pay ng inyong travel. And dito, kung do you have any accompanying person, same as passport as yours. So, no yan. Fill out ko muna to. <laughs> So, now, andito na tayo sa page eight or yung mga past travel, kung nag-travel na pa tayo dati. So, ako, no lahat to kasi never pa naman kaming pumunta kung saan <laughs> bukod sa Philippines, okay? So, have you ever been to China? No. Chinese visa? No. Na-hold ka na ba sa ibang country? No. Nag-visit ka na ba sa ibang country? No. So, save and next. Uh, dito naman, kung yung ibang other information, like, na-refuse ka na ba ng Chinese visa? Or no ako, have you ever canceled? No. Illegally overstay? No. Uh, criminal record? <laughs> No. Mental disorder? No. Uh, terrorista epidemic last? No. Wala na tayong pinuntahan ganon. Field of firearm explosive? No. Are you serving the military? No. So, no lahat yan. Dito naman, uh, organization, no. Uh, social charitable organization, wala. And anything you want to declare? No. Wala na akong di-declare. And next. Oh, meron akong na-skip. So, balikan natin. Pag ganyan, may lumilitaw, ibig sabihin meron ka lang na-skip. Ayan. Ito. So, no yan. And save and next. So, mapupunta na tayo dito sa uh, does anyone else assist you in completing the application? So, yes. Okay. So, kasi ang application na ito ay for my daughter. So, ako yung nag-a-assist sa kanya. So, ilalagay ko lang yung name ko dito, relationship ko sa kanya, and yung address ko. So, mapupunta na tayo dito sa review section. So, ito na yung chance nyo para i-check ng mabuti. Last chance nyo na para i-check ng mabuti kung merong mali sa inyong nilagay, okay? Kasi after nito, hindi mo na siya mapapalitan. Kung meron mang mali sa mga information na nilagay mo, pwede ka naman mag-back dito sa ilalim, okay? So, i-check mo yan one by one, mga number, lalo na yung mga important details like yung passport numbers, yung mga ganon. Okay? So, i-check ko lang yung akin and then babalikan ko kayo. We're all set. Ang gagawin na lang is declaration of the application. Yung mga ano lang yan, I hereby K N M S. So, I understand and agree and submit. Basta sinasabi lang dyan na uh, hindi naman porket may ganyan ka na, pasado ka na sa visa, or porket nakalipad ka na sa China, ay automatic makakapasok ka na sa border ng China. So, maraming circumstances na mangyayari at you have to understand that, okay? So, pagka-submit mo, makikita mo yung application number mo or application I D, i-copy-paste mo yan and then click okay, submission completed. Ayan na, at kapag in-okay mo yan, automatic na madadownload itong confirmation page na ito. Okay? And that's it. Meron ka ng COVA at pwede mo nang ipaprint ito, pati yung mga full page na fill out nyo. Okay?
That's it for this video. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto nyo pong malaman kung ano yung next step sa pagkuha ng Q two visa, i-click lamang po yung aking channel. Tingnan nyo po yung mga ibang videos ko dyan. Marami pa po akong tutorial or kung ano yung mga ginawa ko para makakuha ng Q two visa. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. Bye!